Laki cookers, oh. Yan. Pagluluto ko sila ng sweet and sour. Ganito yung cut na gusto ko. Ganyan. Tapos, hihilahin ko na rin yung mga tinik para pag kinain, boneless na siya. Pipigaan ko lang ng ilang pirasong kalamansi para matanggal yung lansa. Salt, pepper. Lagay tayo ng flour. And then, lagay natin yung mga fish duck. Wala tayo ng sauce. Dalawa. Dalawa yung gagamitin ko. Liquid seasoning. So, so tatansyahin ko na lang. Suka. Siguro mga one half cup. Pineapple juice. Kunin na rin natin yung juice dito sa pineapple chunks. Sugar. Cornstarch.
At habang nagpe-prepare na nga po ako ng sauce, pina-fry naman ni Ate Beth yung mga isda. At after na nga ma-fry ni Ate Beth lahat ng mga fish da, magluluto na tayo ng ating sweet and sour sauce. Ayan, so mag-start ako sa carrots kasi medyo matigas yan.
Ayan.
So isosaute ko lang siya or i-stir fry natin. And then ilalagay ko na yung mga ibang gulay. Halo-halo na yan. Andyan na yung luya, yung bell pepper, yung sibuyas. And then, syempre, gisa mo lang siya ng saglit lang para hindi naman siya ma-overcook. Tapos, tinimplahan ko lang siya ulit ng ground pepper at ng garlic powder. Kasi hindi naman ako gumamit dito ng fresh na garlic. So, after nyan, syempre, haluin natin mabuti para mag-incorporate yung lasa. Tapos, isa-set aside ko din. Kaya na nga, na-set aside ko din yung mga gulay at ngayon naman ay lulutuin ko na yung ginawa kong sweet and sour sauce. Ayan, so pakukuluan ko lang siya. Tapos nung kumulo na, nilagay ko na yung mga tinabi kong gulay. Tapos inilagay ko na din dyan yung pineapple chunks. Pwede rin kayong gumamit ng pineapple tidbits kung ano yung available sa inyo.
Nyo.
Tapos isisimmer ko lang siya ng saglit para naman mag-incorporate yung mga lasa ng mga nilagay natin gulay. At ayan na, magpe-plating na nga po ako. Syempre medyo bobonggahan ko na yung pagpaplato ko dito para naman, alam niyo na, medyo may pagka-restaurant, <laughs> restaurant quality, ganun. Ayan, so syempre kailangan maglalagay din tayo dito ng pang-andar para naman ma-feel nila na para silang talagang kumain sa restaurant. Ganun. Tapos ito na yung aking sweet and sour. At ayan na, kainan na.
Kumain kayo ng gulay, ah, mga anak. Kumain kayo ng gulay. Ganda mo dyan, ay.
Hindi tayo magkaibigan pag pangit ang buhok.
Thank you. Sarap.
Very good.
Ay, very good daw ako, sabi ni Itay.
Very good.
Very good, Itay.
Okay.
Wow!
Masarap.
Ikaw na magluluto.
Yun lang. Bukas daw ikaw uli.
Ano daw?
Ikaw daw uli ang luluto bukas.
<laughs>
Very good.